Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Narito naman tayo sa ating portion sa ating channel na komento, opinion, suggestion tungkol sa video na to na kung saan nakuha ang dating mag-ex na sina KATHRYN Bernardo at Daniel Padilla. Ngayon ko lang napanood ang video na to at talagang mapakomento ka at talagang may masabi ka at may reaction ka pag makita at napanood mo tong video na to. Ito nga at habang may promotion or something ang dating mga love team na KathNiel ay talagang masasabi natin ang video na to ay makikita mo sa mukha ng dalawa na may something sila, na mayroon silang pinag-awayan before this. At yung si Kathryn, habang magkatabi sila ay tumitingin si Kathryn sa mukha ni Daniel na may something na tila may tampo, may galit, at talagang deadma. Kitang-kita sa video na deadma talaga itong, dinedma talaga ni Daniel si Kathryn. Parang nawala yung sweet, I mean nawala ang sweetness at kilig ng dalawa. Parang kulang ang environment ng KathNiel sweetness noon kaysa ngayon. At parang selos ba o ano bang dahilan bakit may kulang sa kanilang love team ngayon. Dati ang bloom, ang ganda, ang saya, ang kilig, ang sweet, pero ngayon parang kulang. Walang sweetness ang video na to. Kaya ito ngayon, hiwalay na sila at I think naka-move on na silang dalawa. Move on each other na silang dalawa at mayroon na silang mga buhay sa isa't isa na talagang atupagin at I think hindi na sila better sa isa't isa ang KathNiel na dating love team.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're